Hepe, uh, dun ho muna sa biktima nitong si Bogart. Pito ito, pwede ba namin malaman anong mga kasari kasarian nito, mga edad nito?
Ah, lalaki po sila lahat, sir, no?
Okay.
Lalaki po lahat ito.
Mm.
Tapos uh, may tatlo tayong minor de edad. Uh, although hindi pa nila sinasabi yung exact na age ng tatlong minor de edad, pero yung dalawa is uh, approximately seventeen years old po. Tapos yung isa, hindi pa namin alam kung either fifteen or sixteen. So inaantay pa natin yung mga kamag-anak nila.
Opo.
So tapos the rest dyan po, eh, puro lalaki po, no?
Opo. I-
Puro po lalaki po ang uh, ang biktima po natin ay puro po lalaki.
Opo, itong pitong ito, magkakamag-anak ba to?
Yes po, uh, yung tatlo dyan ay magkakapatid at yung uh, mga minor de edad ay mga pamangkin po naman nila.
Opo. Bakit sila naandoon lahat sa bakery? Stay in... Ano pong kwento?
Ah, yes po, actually stay in sila kasama nung suspect, no? Bali, doon na rin sila na, na after na magtrabaho ng gabi, doon na rin sila natutulog either. Uh, may dalawang room naman doon. Tapos yung, yung mga minors, dito sila natutulog sa may bandang yung pinagmamasahan at tabi ng uh, oven nila.
Mm. So ito pong uh, pitong ito, uh, uh, magkakasama ba sila sa iisang silid lang? Pa- Paano po na-discover yung mga bangkay nito? I hope you don't mind me, sir. Humingi lang po ako ng, det- ng detalye.
Yes po, yes po.
Opo.
Yes po.
Oo.
Ah, uh, bali parang typical lang dito na yung mga pinaparentahan dito sa mga uh, hindi naman remote area. Ah, mga, mga usual na urban place na, na pinaparentahan na diretso, mm-hmm. tapos may maliit na dalawang kwarto.
Mm.
Doon sa dalawang kwarto po may patay po doon na dalawa.
Mhm. Mhm.
Tapos uh, dito sa labas, yung lima nandito naman sa labas. Yung may takip kasi siya na parang kurtina sa labas eh, labas eh doon sa kwan. So na-discover po ito ng kah- kahapon po ng umaga. Na-discover ito kasi uh, one of the yung mga typical na bibili sana ng uh, pandesal, which is yung one.
Mm.
Tapos napansin po na naka, nakapadlock pa tapos pero may may signs ng dugo.
Mhm.
Tapos during that time, parang buhay pa yung isa po. Buhay pa yung isa.
Mm.
Uh, so tumawag po sila ng uh, official, barangay official, at minsan nagtawag din naman ng uh, ambulance. Pagdating naman po ng ambulance, nailipat pa po sa bed ng ambulance pero hindi na po talaga nakitaan ng sign yung isa.
Mm. Mm.
So doon na lang po pinarating sa atin po ng uh, mga tauhan ng barangay na may insidenteng ganun.
Mm.